Ay nagluto nga niho kami ng barbecue at chicken inasal din sa bukid mga kamangyan. Dahil tayo ho ay seven million followers na. Ay for the go! Ay ari nga ni ho at sobrang saya na naman ang gising namin ngayon mga kamangyan. Dahil nga ni ho yung ating family ay nadagdagan na naman ho ng one million followers. Ay grabe kayo! At bilang simple celebration, wow simple celebration! Kako nga ni ho ay mag-ihaw-ihaw kami din sa bukid. Ay sabi ko pa nga ni ho, baling imbitahan lahat ng mga solid kamangyan. Kaso nga nila ang ay kulang parang isang barangay namin pagpunta nyo din eh, aroy ah. Kaya nga ni rin ho gusto namin mag-ihaw dahil nga ni ho nung nakaraan may binili kami na garne bagang ihawan. Ay tingnan nyo, hindi pa nga ni ho nagagamit kaya yan na tinatagtago ni na tatay ni na kuya yung plastic din eh. Ay sayang naman yung pinambili kung hindi agamitin. Huy. O syala, pasosyal na ng pasosyal. Dati ay yung sa electric pan lamang ang gamit kapag nag-ihaw. Ay ngayon man din ay pwede nang magbenta diyan sa labasan at maganda na ang ihawan. Bali mga kamangyan, nasa tatlong kilo pala yung karning baboy na binili namin sa palengke, tas three hundred twenty pesos pesos yung isang kilo. Yun ho kasi ay agawin namin barbecue, tapos bumili na rin kami ng dalawang buong manok para gawing chicken inasal. Oh, chicken inasal. Bali si tatay at saka si Kim na rin ho pala yung naggayat na rin. Hindi na ho namin pinagayat doon sa palengke para ho masunod yung gayat na gusto namin. Wow, napaka-arte. Nung una nga ni ho, natawa pa kami kay Kim. Gawa ng kala, basta-basta na lang yung paggagayat. Abay, imbis na pang barbecue yung gawin, ay pang adobo. Aray ah. Kahit nga ni ho si paring Junior ay natawa na lang din kay Kim. Pero nung pauli naman ho ay natuto na rin. Ay, salamat sa Diyos. Uy. Habang busy-busy nga ni ho dun si tatay sa paggagayat noong karne, kako ay kami naman ay magagayat na ng mga bawang sibuyas na gamitin ho doon sa pagmarinate noong karne para syempre masarap na masarap. Oh, masarap na masarap. Ang dami ko rin ho pala nababasa sa inyo mga kamangyan na nasaan na daw si Julina, kung ilang taon daw baga sa pag-O O J T. O ay andinin na ho at kauuwi lang nung nakaraan. Parang nasa dalawang buwan din ho yung O J T niya mga kamangyan. At yan ngayon, nandito na ulit, kasama na ulit namin din sa bukid. Sabi nga ni ho niya ay napanood niya yung vlog doon at namimiss daw niya. Oh, namimiss, sana all. Pagkatapos nga ni ho magayat ay lumapit na diyan si Kim, dala-dala ho yung pamaypay. Gawa ng sobrang init ho talaga ng panahon. Tapos nagkataon pa na wala talagang hangin din eh. Minsan ho, sobrang lakas ng hangin, talagang kaligkig ka. Wow, kaligkig, napaka-O A. Pero minsan ang inagawa pa ho namin diyan, nagasipol-sipol para kahit papaano ay humangin. Gawa lang yun yung sabi, eh, pantawag daw ng hangin yun. Abay, pag sumipol ay talaga ano din ay nagalaw-galaw din naman yung mga dahon. Huy! Ay pagtingin ko naman ho din sa pamangkin ko, andin naman at gusto naman magluto kahit walang apoy. Akala siguro ay kami mga nagalaro-laro laang din eh. Kaya ayan, at binigyan na laang ng dahon para siya ay magluto-luto diyan mag-isa. Balang inaluto niya ay ano, adobong madre cacao. Adobong madre cacao. Ay dari tuloy pa rin nga niyo sila nanay sa paggagayat diyan. Gawa ng marami-rami ho talaga yung agayatin. Tapos ho, yung gayat pa na agawin din ay yung medyo maliliit para talagang mabilis kumalat yung lasa. Huwag kumalat yung lasa. Gawa ng diga ho yan ho ay uh, massage-massage doon sa karne mamaya. Para talagang manuot yung lasa hanggang doon sa kaloob-looban. At dahil nga niyo, medyo mahirap-hirap din talaga magpabaga kako kay Ate Tintin ay magsimula na din eh para mamaya ay dire-diretso na. Sobrang proud na proud din kaming gamitin niya. Gawa nga ni ng syempre first time. Ay mahilig din ho kasi kami talaga sa mga ihaw-ihaw kaya ayan at bumili na rin talaga kami ng gayaan. Bali din naman ho sa isang lagayan naglagay na ako ng toyo, oyster sauce, kalamansi, ketchup, asukal. Siyempre hindi rin mawawala yung asin at paminta para ho dyan ababa din sa barbecue. Nakalimutan ko nga na ilagay din yung bawang at sibuyas, pero mamaya ay alagay din natin. Ay for the go. Pagkalagay ko nga ni ho na rin karne mga kamangyan ay di ayan at mekos-mekos na yan ni insan. Dapat ho lahat ng karne diyan ay malagyan para syempre may lasa. Tapos ababa din yan ng mga isang oras. Mas matagal syempre, mas masarap, mga isang buwan. Huy, sobrang tagal. After ho nun mga kamangyan ay di kinuha ko na rin ho aring karneng manok. Gawa ng ari din ho ay ababad ko. Bali ang una ko muna palang ginawa diyan mga kamangyan ay hinati ko ho muna doon sa gitna. Tapos ayan, binaligtad ko lang ho. Tapos finlat ko yung sa may pakpak at saka sa may binali. Alay, binalian na ay. Hinabol ko na nga nihong ipagayat diyan aring tanglad. Gawa na ngayon lang din naman kararating at kapipitas lang ni tati doon sa may kapitbahay. Ari ah. After ho nun mga kamangyan ay di ayan at pwede na hong ilagay din sa karneng manok yung mga ginayat-gayat namin kanina. Talaga na may pinag-effortan ang paggagayat. Mm-mm. Kapag garni ho talagang ihaw-ihaw mga kamangyan, mas maganda talaga na ibabad sa mga garne. Naku, maniwala kayo sa hindi, sobrang lasa niyan. Masarap kahit walang sauce. Uy. Bali, depende ho sa inyo mga kamangyan kung ano yung alagay nyo dito mga pampalasa. Pero ako ho, naglagay na ho ako din ng tanglad, ng luya, kalamansi, dahon ng laurel, patis, asukal, toyo, asin, paminta, liquid seasoning.
Bawang, toyo,
Naglagay na rin ho pala ako ng aswete diyan mga kamangyan, gawa ng pampaganda ho yan ng kulay. O, shala, may pagayon. At syempre ho, aring Sprite.
on,
Awan ko, pag inalagyan namin ng gayan ay talagay kakaiba yung lasa. Pero kung gusto nyo ng ginsito, ayos lang.
sa,
Huy, wag yun! Kumuha na rin ho pala ako ng stick para tusok-tusukin aring karne mga kamangyan.
kung,
Dahil ako'y nanggigigil na. Wow, nanggigigil!
gil,
Hindi, yan ho ay para syempre mas pumasok yung lasa doon sa karne.
af,
After four hundred twenty-six days, huy, sobrang tagal. Ay, direct kinuha na nga ni ho namin yung karneng baboy na binabad ho namin kanina.
ay,
Para syempre mailagay na din sa stick, may tusok-tusok na din at makapag-ihaw na.
ta,
Talaga na-excite na nga ni ho kami mga kamangyan na magpaypay-paypay din eh, tapos mausukan. Huy, mausukan! Ay, alam niyo gaw mga kamangyan, gustong-gusto rin talaga namin na mabili na rin sa labasan.
ay,
Ang kaso nga nila, ang, ang pinaka nakaka-challenge doon, pag sobrang haba noong pila, lalo na kulo na yung tiyan mo, gawa ng syempre naaamoy mo na yung mga ihaw-ihaw ay tas sobrang ikinasaulihan pa.
kap,
Ay di kay kulong-kulo na yung iyong tiyan bago ikaw makapagpaihaw, aroy ah. Medyo mahal na rin ho pala yung presyo na rin mga kamangyan kapag nabili sa labasan, parang nasa fifteen, twenty gayon. Tapos yun, medyo maninipis pa yung gaya, tapos parang nasa tatlong piraso.
on,
Ay syempre business, pati hindi naman natin sila masisisi gawa ng syempre, ang mahal na din naman ng karne.
ay,
Nakakatuwa nga ni rin ng mga kamangyan, gawa ng medyo marami-rami yung aming nagawa. Gawa ng ang ina-expect ko talaga ay kaunti, gawa nga ni ho ng halos walang space baga yung andini, tapos medyo marami-raming karne yung nilagay sa isang stick. Gawa ng syempre, hindi ati rin na tara naman ay hindi pang benta. Huy! Ay di sa isang stick pala ang ikaw ay busog na. O, talaga sulit na sulit. At talaga pagkasarap-sarap din na rin pang ulam. Huy! Ay dari, tinulungan na nga ni ako ni nanay at saka ni tatay sa paglalagay ng barbecue din. Grabe, napaka-supportive nyo. Naiyak na. O, tingnan nyo, apaka-O A na naman. Mm-mm. At dahil nababad nga ni ho rin ng isang oras, yung usok na rin, amoy na amoy mo. Parang usok pala ang ulam na. Parang naiisip ko nga ni na ibalot yung usok tapos ibenta. Huy, hindi! Pagtingin ko nga ni ho din sa kabilang gilid mga kamangyan, abay, tingnan nyo naman ho rin aking isang pamangkin. At akala mo ay kung sinong matandang nagadilig din ng halaman. Aba talaga nakapamay awang pa. Mm-mm. At buti sana kung halaman yung inadiligan. Eh, mga damo-damo din eh, aroy ah. Grabe din namang napakasipag ng bata na ari ah. Kanina ay nagaluto noong dahon niya. Ngayon naman ay nagadilig ng mga damo-damo din eh. Tama Yan, talagang makikita mo na bata pa lang nagatrabaho na. Huy! At para rin no, mas masarap pa rin barbecue mga kamangyan. Yung pinagbabaran kanina yung mga nilahok na mga toyo, ganyan. Huwag nyo yung atapon. Atabin nyo lang yon. Tapos yan, habang inaihaw nyo, apunas-punas nyo doon sa karne. Dagdag pampasarap yun, dagdag pampabango, gayaan. Pag mabango, madaming mabili. Madaming mabili. At para rin no, hindi masunog yung karne, syempre kailangan yung balibaligtarin. Kaya pag nangalay ako si tatay naman, pag nangalay si tatay, si kuya naman. Talagang grabe ang pagtutulungan ng pamilyang ito. Huy! Kaya nga niyo, saludo din ako doon sa mga nagatinda sa labasan mga kamangyan, yung mga sa ihaw-ihaw. Gawa ng hindi talaga biro yung init diyan sa uling, para ka talagang nagalitsyon. Talagang mauuna ka pang masunog kaysa doon sa inaluto mo. Mm-mm. Mangalay din yung paypay ka ng paypay diyan. Tapos abali-baligtarin mo pa nga ni yung karne. Madaming proseso gawa ng syempre, abili mo pa yung karne sa palengke, at tusukin mo pa nga ni doon sa stick, ababad mo pa, atimplahin mo pa, atantyahin mo pa kung ikaw ay may tubo o kaya naman ay wala na. Magatimpla ka pa ng sauce niyan, magaluto ka pa. Pero yung ibang nalagay na lang ngayon suka na may sili, tas bawang, sibuyas, gayon. Pero yung iba talaga nagatimpla noong sauce na yung matamis. Ay di are, balik na tayo din mga kamangyan matapos ang pagsasayaw ni Maring Lourdes. Ay di are, at nilagay naman ho namin din yung buong manok. Alam nyo, din talaga ako nahihirapang mag-ihaw gawa ng sobrang bilis nga ni hong masunog noong balat niyaan. Gawa ng syempre manipis lang naman yun ay ilang beses na ako nag-ihaw ng manok at lagi na lang talagang nasusunog. Pero sadyang gayon daw naman yun. Gawa ng syempre ang masarap naman talaga diyan na yung pinakang laman. Buti sana kung mga lechon niya na talaga hindi mo apanampasin ang balat. Mm-mm. Kesa ho dun sa barbecue mga kamangyan, para sa akin mas mabilis talaga maluto ang karneng manok. Ewan ko siguro ay dahil nga ni malambot yung laman na rin. Ay kahit naman din pag mga adobo, di gagayon, kabilis-bilis maluto. Panigurado matutuwa na naman si paring Jun na rin, gawa ng pampulutan na naman niya. At bago pa nga niyo ari tuluyang masunog at talaga maging uling mga kamangyan, ay nagpatulong na ako kay Kuya Umpong. Nailipat nga ni ho aring karneng manok din sa isang lagayan. Dahil nga niyo kanina pa kami natatakam doon sa amoy na rin mga kamangyan. Pagkababa ko pa nga nila ang ho na rin karneng manok, ayan at nagsilapitan na rin mga kasama ko din eh. Si Ate Shane, si Ate Tintin, si Kim, si Nanay, si Julina, lahat na kami din eh. At ayan na at kumuha na agad na rin karne. Pare ko'y talaga gutom na gutom. Aroy ah. Sabi ko pa nga niyo mga kamangyan ay bago pa rin tuluyang maubos ay kailangan na ho talaga namin maghain para ho kami ay makakain na. Sakto rin naman ho, gawa ng tanghali na rin. Naks naman. So alam niyo na ho mga kamangyan ay kumuha na rin ho kayo ng baho diyan at kami ho ay sabayan nyo na din eh. Ay for the go. Habang nakain nga ni ho kami din eh mga kamangyan, hindi pa rin talaga kami makapaniwala na tayo ho ay seven million followers na. Promise mga kamangyan, hindi ko na talaga are in-expect. Gawa ng grabe, sobrang dami na natin. Imagine nyo naman ng mga kamangyan, nung March twenty-seven, nag-celebrate tayo ng six million followers. Tapos ngayon, ito na, seven million followers na. Grabe kayo. Tapos sa sunod, ten million followers na. Huy, sobrang bilis. Siyempre, eight million muna. <laughs> Kapag nga niyo, minsan, kapag wala akong gawa din sa amin, tapos naga-Facebook, Facebook ako, grabe nakikita ko, ang dami pala talagang naga-try at gustong maging vlogger, maging content creator, maka-inspire. At ang masasabi ko lang, ituloy-tuloy nyo lang yan kung kukunti yung views. Naku, dyan lang din po ako nagsimula na yung five hundred views, akala ko trending na. Masayang masaya na ako doon. Basta i-appreciate nyo yung mga maliliit na bagay. Alam nyo ga mga kamangyan, kapag minahal nyo yung inagawa nyo, kapag ina-enjoy nyo lamang, mararamdaman naman nyo ng viewers nyo. At kapag naramdaman nyo ng viewers nyo, kahit hindi nyo sila pilitin, ah, support nila kayo. So ayun mga kamangyan, grabe, sobrang thank you talaga sa inyo, yung pag-support nyo sa akin, simula sa una hanggang sa huli. Uy, grabe naman! Pati yun sa family ko, ayun, super happy ko na ngayon magkakasama na kami din eh, kapag nag-vlog kami. Dati ko kasi mga kamangyan, di ko alam kung nakwento ko na sa inyo, pero hirap na hirap talaga ako sa paggagawa ng content. Kahit gustong gusto kong gumawa, Hindi ko magawa-gawa ng syempre. Si tatay busy nun gawa ng konsehal siya. Tapos si Julina at saka si Kim, di ka sila yung naga-video-video sa akin. Hindi, si, hindi nila ako masamahan. Dahil nga niho, may pasok sila sa school. Eh, alam ka naman mas piliin ako kaysa doon sa pag-aaral nila. Tapos si nanay naman, syempre, ang hirap naman kapag kaming dalawa laang. Talagang nakaka-stress.
Talagang
Tapos ang dami pa nag-message sa akin, kailan ang sunod na upload, ganyan. Pero ngayon na yan, super smooth na ng lahat. Oh, super smooth and sobrang grateful ko sa lahat-lahat. Tapos ayan, ito nga ni pala si Mister Julius. Oh, Mister Julius. Ayan, nagpalubo kami din. So, siya ho ang magpo-propose sa akin balang araw.
ni
Hala! Ayan, grabe din yung support niyan. Siya na yung all-in-one. Talagang yan ang parang manager. Siya yung nakausap sa mga brands, sa lahat kapag ako'y busy.
mga
Grabe, sobrang laki na itulong niya sa akin. Kaya pasado ka kay paring June. Huy! So, ayan, thank you po sa inyo mga kamangyan. Alam niyo naman na lahat kayo ay part ng journey ito. Naks naman.
hindi
Hindi ho ako makakarating dito kung di ho dahil sa inyong suporta. Siyempre, mas magiging strong ako, mas magiging active sa paggagawa ng content para sa inyo, para mas mapasaya ho kayo. So, ayan, lagi ko nasabi, spread love and good vibes.
kayo.
So, ayan, at dahil din dyan mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
So,
Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video, no? O siya, hanggang dito na lang ang ating video.
oh.
Tayo isa-isahin ko yung seven million. Huy, bye-bye, love you.